Yung mga pangga, so nami diri karon kay among amuhang pintala ning amuhang gamiton nami diri sa Barangay Pinasyo. Okay, manghatag mi last na siya sa karon sa tuig, no?
Oh.
Wa champurado ako asa. Champurado ako ka.
Hindi dati na uswit kan? Right?
Kinsay ang
Champurado.
Inignit.
Sir, ako ay champurado. Ma'am, ako ay champurado, ma'am.
Ha?
Champurado.
Tampurado asa man tampurado ani?
Kato i-
Champurado, oh. Di, dol, dol, dol.
Ay, dara tampurado.
Oh, dilaw po man yung mga product na to.
Ilis ka ang
Oh, bato.
Oh, dere dere.
Oh, gagmay, oh, gagmay. Eh.
Kinsa pa doon?
Oh, dawat, dawat.
Ma'am! Ma'am, magpa-change daw si Julimer.
Oh, dara.
Chocolate, ulit, chocolate, ulit, oh.
Dili ka na, ma'am. Binignit.
Ma'am, ano ni binignit?
Ma'am, hala ka Ginoo, tabang.
Pitay na ba?
Si lakaw dito, lakaw, lakaw, lakaw. Lakaw.
Binignit.
Ako yung bata nito.
Napa? Tigay, tigay, tigay.
Dere, dere. Ay, dol, dol. Kinsa pa ila bata diha barangay?
Rao, bata.
Ay, ganun daw man.
Champurado na ya, ma'am. Kaya di na siya kadulot. Champurado ya, ma'am.
Mangayo mi, ma'am.
Champurado.
Tampurado lang mga bata.
Yung wala, wala, ano?
Kinsa pa, dali doon. Ali, anak ng kinder, uy, patagay pa nila.
Tagaan lagi na.
Kuko, ikaw?
Kumana.
Kinsa man kayo wala, absent silang R J.
Ito sa bata dito, oh.
Uma na.
Hindi, ping mo, ah. Ping.
Ma.
Ping, apa may wala nakadawat
Ako kan eh.
Wala pa na. Ha? Tilaw po man yung green. Lami man yung green good.
Ayaw na, kani, kani, biyo, kani, kani.
Lilak man eh. Fish, oh.
Sir, mga Sir, sir, mga po ko kay para kay Jai Jai.
Oh, champurado. Oh, sige. Oh.
Champurado. Champurado.
Wala champurado man.
O, sapa. Sina kayo mo daw?
Ma'am, mangayo may para kay Lalang.
Hmm. Tilaw po, tilaw mo na ba? Tilaw mo, lami man na siya. Ha? Wala sa eskwela na pa.
Ay. Ayo ko, sir. Ay,
Yay, bye.